Isang buwan po yung inaabot bago sila tubuan ulit ng claw nila. After molt po, tumutubo yan. Pero kagaya nito, sa kaso nito guys, hindi na siya nag-molt, dumiretso na siyang tubo muna. So yun guys, ito no, doon sa isang subscriber natin dyan na nagtanong. Ayan. So, papakita ko sa inyo isang crayfish natin na ito guys. Ayan no. Kung nakikita nyo. Halos wala na siyang ano, wala na siyang claws na kalahati niya talaga. Naubos talaga yung buong kalahati ng ang tawag niyan, ng mga galamay niya, pati claw niya, ayan. Kitang-kita nyo naman. Ito oh. Ito guys, claw niya na to. Yung maliit na yan. So napakalambot pa niyan. Bagong tubo lang yan. Kapag ka tumigas na yan guys, saka lang magmumult tong crayfish na to. Then yung ilang part ng daliri niya, uh, I mean ng galamay niya, ayan. Halos bagong tubo lang din lahat kung napapansin nyo. Medyo malabo yung camera natin guys. So, ayan. Kung napapansin nyo, ayan oh. Bagong tubo lahat yan. Hin- hindi pa ganun kahaba at saka katigas yung mga daliri niya na yan. Pero yun guys, sa tanong na kung tumutubo pa, ayan po, nakita nyo naman, tumubo lahat. Yung buong daliri niya sa, sa kanang part ng katawan niya, lahat yan po ay nawala. Ang natira na lang ay itong sa kaliwa, kulang pa ng isa, ayan. Tumubo na rin pala. Ito guys, oh. Ito yung sa left side niya. Ayan, tumubo na rin pala yung kabila. Ayan. So kala ko kulang, nakatago kasi. Pero ayan, sana nasagot ko yung ano, yung katanungan mo sir, dun sa subscriber natin na nagtatanong. Kasi guys, sa totoo lang kasi, hindi naman lahat ng subscriber natin ay matagal na sa crayfish farming. So yung mga bagong nakakapanood ng video natin na to, ayun, ngayon lang nila nalaman, kaya nagtatanong din sila kasi wala, gusto nilang mag-try ng mag-alaga ng mga crayfish, kaso syempre wala naman silang idea kung paano to uh, inaalagaan. Kaya tayo guys, hanggat maaari, so sa mga ma, ma simpleng mga details na ganito, ini-explain pa rin natin. Minsan pag nagde-deliver tayo ng crayfish at nag-away yung mga crayfish natin during travel nila, "Sir, uh, bakit po putol yung isang claw? Uh, nakain po yata ng kasama nila o nagsipitan po yata sila."
So, nag-aalala sila kung ba, baka daw hindi na tumubo o ganun daw ba itsura ng crayfish nila. So yun guys, tutubo po yan. Ayan. Huwag kayong mag-alala. So, mga isang buwan po, pagka napi-, napuputulan ng mga claw ganito, isang buwan po yung inaabot bago sila tubuan ulit ng claw nila. After molt po, tumutubo yan. Pero kagaya nito, sa kaso nito guys, hindi na siya nag-molt, dumiretso na siyang tubo muna. Yung which is dapat magmo-molt siya. So, tumubo na lang muna yung claw niya. And then, ito kasi guys, kung bakit ko nasundan, na bakit ko nasabi na hindi pa siya nagmo-molt. Kasi, in-isolate natin to. Nung nakita natin to na kalahati na lang yung claw niya, so siguradong sigurado na akong mamamatay siya guys. Kasi ano eh, wala na eh, wala na, hindi na makakatakas halos eh. Kaya ayun, in-isolate natin para maproteksyon na natin yung crayfish natin sa pambubuli ng ibang mga kasamahan nilang crayfish. Then ayun, after a month, tumubo na yung claw niya, hindi tayo nakakita ng, uh, shell o ng exoskeleton dun sa aquarium niya. So ibig sabihin, naunang mag-regenerate yung mga claw, saka ayan, yung mga legs niya, naunang mag-regenerate bago pa mag-molt yung crayfish natin. So pag tigas na itong daliri na ito guys, pag tumigas yan, uh, rekta na yan, ano, rekta na yan molt. So magmo-molt na yan crayfish natin na yan. So base sa kulay niya, ayan, medyo pa-light na siya, eh, pa-dark na siya ng konti. Usually guys, yung mga dark color, yun yung nagmo-molt. Tapos magiging light colors na naman yung mga yan. So ganun lang. Ayan, so hindi ko na ulit pahabain yung video natin guys. So hanggang dito na lang ulit sa mga bagong tambay lang dito sa channel natin. Ayan, paki-subscribe na po yung channel natin and then paki-click, paki-click na rin yung notification bell icon. Ayan, para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga A R C or yung ibang mga lobster na inaalagaan pa natin. So sa mga gustong mag-try ng mga Red Clarkii o Ghost Crayfish dyan, so pwede pwede naman po. Paki-P M nyo lang po ako, andyan naman po yung number natin, messenger natin. Uh, pwede rin po sa Viber, ayan. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat and happy crayfish farming.